Hello, Family Feud!
Grabe, alam nyo, nanalo na po sila kanina ng 100,000 pesos. Pero ang target natin, ang gusto natin mangyari, mag-uwi pa sila ng total of 200. At syempre, tatanggap din ng 20,000 ang napili niyong charitable institution. Tara, ano ba yung napili?
Yes. So we chose Save the Children Philippines as our charitable institution.
Save the Children Philippines, yan po, 20,000 ay mapupunta po sa inyo. And sa puntong ito, sisimulan na natin ang fast money habang si Ahtisa ay nasa waiting area sa likod. Are you ready? Oh, you're ready.
Kaya na.
I'm sure you are. I'm sure you are.
<laughs> Game, kuya.
Give me 20 seconds on the clock, please. Good luck, Tara. Nag-survey kami ng 100 babae. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas, gaano kagaling mambola ang una mong boyfriend? Go.
10. <laughs>
Fill in the blank. Apple blank.
Off my eyes.
Minsan, bakit wala kang ganang kumain?
Diet.
Saan pwedeng makakita ng buhaya?
Sa lake.
Noong bata ka, magkano ang ipon mo sa alkansya?
100 pesos.
Tara, let's go! Tignan natin, ilan nasagot mo? Okay, on a scale of 1 to 10, gaano kagaling mambola ang una mong boyfriend? Sabi mo, 10.
10.
Sabi ng survey sa 10 ay, whoa!
Top answer!
Fill in the blank, apple. Sabi mo, off my eye.
Off my eye.
Pero sabi ng survey natin ay, pwede.
Meron, pwede.
Minsan, bakit wala kang ganang kumain kasi nagda-diet? Survey says, uy, saan pwede makakita ng buhaya?
Ala! <laughs>
Sabi mo, sa lake. Ang sabi ng survey.
Yes.
Yes. Nung bata ka, magkano ipon mo sa alkansya?
Malapit na.
Sabi mo ay 100 pesos. Ang sabi ni survey ay, boom!
Yes!
96 to go.
<laughs> Malapit.
Tara.
Thank you.
Very good, very good, Tara. Let's welcome back Ahtisa. Hello, Ahtisa.
Hello. Hi.
Good news, Tara got 104 points, meaning 96 to go. Kayang-kaya mo yan. All right. Yung mga viewers po, yung mga nanonood ngayon, makikita ang sagot ni Tara. Kaya simulan na natin. Give me 25 seconds on the clock. Good luck. Nag-survey kami ng 100 babae. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kagaling mambola ang una mong boyfriend? Go.
10.
Aside from 10.
9.
Fill in the blank. Apple, blank. Apple?
5.
Minsan, bakit wala kang ganang kumain?
Broken-hearted.
Saan pwede makakita ng buhaya?
Sa zoo.
Nung bata ka, magkano ang ipon mo sa alkansya?
100. 200.
Let's go. Alright, on a scale of 1 to 10, gaano kagaling mambola ang una mong boyfriend? Ang sabi mo, 9. Ang sabi ni survey ay, ang top answer ay 10, nakuha ni Tara. Fill in the blank. Apple blank, sabi mo apple pie. Survey says, top answer.
Minsan, bakit wala kang ganang kumain? Sabi mo kasi broken-hearted.
Top answer!
Ang sabi ng survey ay, hop! Ang top answer dito ay may sakit. May sakit, yun ang top answer dito.
Ah, that's
Ito, nung bata ka, magkano ipon mo sa alkansya? Sabi mo 200. Wow. Ang sabi ng survey sa 200 ay, boom! Ang top answer, 100 nakuha mo. We need 22 points. Ahtisa, 22 points. But we're one question away. Saan pwede makakita ng buwaya? Ang sabi mo sa zoo. For 200,000 pesos, 22 points. Survey says, top answer. <laughs> Congratulations, the Miss Philippines Queens. You have won a total of 200,000 pesos. Wow. But first, of course, sa ating mga queens. All right, to our queens, good luck and more power sa inyong mga gagawin. I'm sure marami kayong mga activities, so we wish you the best of luck. All right?
Thank you so much. Thank you.
And of course, congratulations din sa inyo. Grabe. What a big win. And ang galing, galing ng mga sagot. Ang galing din ng mga sagot. And good luck din sa mga sasalihan niyo, upcoming pageants. Alright? Muli, maraming salamat muli sa inyo. Pilipinas, maraming salamat. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng papremyo at saya. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.